Okay, mapagpalang hapon sa lahat-lahat, mga kamusang. Ito yung pinapakita po natin. Mga corals po yan, mga kamusang. Ito, sample ko na rin po ito, no. Ito yung sa bundok ko po ito nakuha. Bato na bato na talaga. At ito, na-search ko rin. Ito lang yung lumalabas na yung pangalan niya sa mga nag-aaral sa mga pangalan ng mga corals. Ito yung pangalan niya ay symmetrical brain coral skeleton. Ito yung pangalan niya. At ito naman, ilang beses ko na rin po na sinearch, coral stone pa rin lumalabas. Ilang beses ko na rin na-search po ito. Coral stone pa rin lumalabas. Tapos ito naman, mga kamusang, ito yung hindi ko po ma-search. Ang lumalabas ay bato umo at iba yung mga stone na lumalabas. Hindi ko mapangalanan kung ano ito, pero ito rin yung tinatawag ko na itlog-itlogan o itlog sa dagat. Itlog ng dagat, mga kamusang. Ang mga corals po na ganyan ay may mga bisa po yan, mga kamusang. Sa mga may alam talaga sa paggamit ng mga ganito. Kasi ako, mga kamusang, halimbawa ito yung matagal na sa akin, ito yung binababad ko sa tubig. Ito yung sinisirbi namin tubig para doon ko malaman kung may gumagambala sa aking pamilya, sa aking mag-ina. Iiba po yan ang lasa. Pag wala namang ano, wala namang umiba, halimbawa matamis yung pag-iinom ng tubig, matamis yung lasa yung tubig. And then mga ilang days, pag umiba yan, halimbawa magpapakla, pait, mabaho na parang imburnal, magbibigay yan ng senyales sa akin na yan ay may gumagambala sa pamilya ko. Dito ko po, isang pamamaraan ko po na malaman ko yung kung ginagambala ang aking pamilya o pasyente rin. Minsan pag may ano, may pasyente, may pumupunta dito, yan rin yung pinapainom ko pag umiba yung lasa. Ay, may tumatawag. Hayaan muna. Ito, mga kamusang, ito po ay lumulutang po ito, mga kamusang. Ito yung lumulutang. Kumuha po tayo ng sample pero hindi po ito malinis. Nasa gripo lang kinuha. Ayan po.
Yan, lumulutang. Yan yung sinisilbi tubig ko po dito sa amin. Ito yung mga corals na ito, mga kamusang, ay humihigop rin ng negative energy sa ating mga pwesto, sa mga negosyo natin. Maganda po sa bahay. Hinihigop niya yung mga negatibong enerhiya. Maganda po yan. Ito rin yung tinatawag na healing stone. At ito naman, mga kamusang, ito po ay, ayan po, hindi siya bumubula. Ito yung parang uhaw sa tubig, umiinom ng tubig. Ayan po, umiinom ng tubig. Umiinom siya. Tapos ito, tingnan natin. Umiinom rin. Magkaiba man yung mga pangalan ng mga corals at yung itsura nila ay parehas lang po yan. Yung kakayahan ng corals panghigop sa mga negative energy, pangtaboy sa mga, panghigop, I mean is panghigop sa mga negative energy sa katawan natin, pangtaboy sa mga negatibo sa paligid natin. Yan po yung bisa niya, mga kamusang. Yan, umiinom. Yun lang, mga kamusang, ang video natin ngayon. Mapagpalang hapon po sa lahat-lahat.